Chairman Emeritus Doctor Jose Antonio ay nagtatanggol sa Sangay na Tagapagganap, na nagsasabi na ang mga sinisisi sa Malacañang ay parehong may isyu sa katiwalian at kapabayaan. Tinutukoy niya ang mga tinutukoy niya ang mga kritisismo bilang desperadong pagtatakip upang makagambala sa mga panloob na problema sa institusyon. Tinutukoy ni Goitia ang integridad ni Executive Secretary Lucas Bersamin, na binanggit ang kanyang background bilang dating Chief Justice, at giniit na ang mga pag-atake laban sa kanya ay nakakainsulto sa mga prinsipyo ng mabuting pamamahala. Binibigyang diin ni Goitia ang panawagan ng gabinete na linisin muna ang, ang inyong sariling bakuran, na kinukwestiyon kung paano mapapanagot ng mga mambabatas ang iba kapag hindi nila tinutugunan ang katiwalian sa kanilang hanay. Hinihimok niya ang mga publiko na huwag ilihis ang pananaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa transparency at good governance na isinusulong ng Executive Branch. Binigyan diin din ni Goitia na ito ay isang laban upang protektahan ang integridad ng pamahalaan laban sa mga kumakapit sa kapangyarihan at ang mga Pilipino ay karapat-dapat sa mga pinunong naninindigan para sa katotohanan, hindi sa ingay sa politika. Pinagtibay niya ang Executive Secretary at Gabinete ay nakikipaglaban para sa hustisya, integridad sa sambayanang Pilipino.